Hustisya ba ang hanap ninyo? Bakit hindi kayo tumakbo sa pulis at doon kayo magsampa ng reklamo? Pero ito ang tanong, paano kung yung mismong pulis ang kasabwat ng inirereklamo mo? Or ayaw kang tulungan? Kanino ka lalapit para makakuha ng hustisya? Katulad na nangyari dito sa isang complainant ng R T I A na biktima ng pangahalay.
Hindi naman daw, hindi naman po dapat kami lalapit dito kasi nga po lumapit na po kami doon sa police station, Mariko kami.
Sandali po, mama. Ito yung sinasabi ko, karamihan sa mga complainant namin dumaan sa proseso. Kaso binigo sila ng proseso kaya napunta sila sa Tulfo. At pagdating nila dito, sinisiguro ko magkakaroon ng hustisya. Binigo ng proseso.
Ayaw niya sanang lumapit kay Senator Raffy Tulfo dahil nagtitiwala naman siya sa magagawa ng mga kapulisan. Mabuti na lang at mayroong programa na kung saan ay pwede tayo magsumbong ng may mga katungkulan sa gobyerno o mga tiwaling alagad ng batas.
Colonel, hindi lang po, hindi lang po si Sargento Maureen ang dapat dapat ma ma-relieve dito.
Yes, sir. Opo. Naririnig po.
Ah, alamin niyo po, Colonel, kung sino-sino mga yon, pagsisibakin, and then, kasi sir, kung na-handle po ng, ito ng tama, eh hindi sana si ma'am pumunta sa Wanted sa radyo, hindi sana siya humarap sa amin.
Opo, sir. Opo, sir. Uh, gagawa kami kagad, sir, ng kaukulang uh, action against this.
At hindi lang basta hustisya, kundi parusa sa mga tiwaling alagad ng batas. Yan po ang Tulfo Brand of Justice. Walang paligoy-ligoy, purong aksyon. Purihin ang dapat purihin, parusahan ang dapat parusahan.